Hmm, diba? May palaman na tayo guys. Ang bilis oh. So, palit og iraid. So guys, maitanong ko lang kung ano daw English nito. Kamuti, muti. Ah! So, ang dami nating kamuti guys. Gawa tayo ng suman ng kamote. Suman sa probinsya guys, Kaguran. So ito yung gagamitin natin, mga ingredients. At syempre kailangan natin ng dahon ng saging. At ito yung mga kamote natin. Pero hindi ko yan uubusin guys ha. Kukuha lang ako ng mga ilang peraso. So maganda itong kamote na to guys kasi nga, kumbaga, hindi siya gaya sa ibang bansa na parang matubig, parang walang kalasa-lasa. So ito the best to sa suman. So ilagay ko lang sa tubig. Magkape muna kaya tayo. Oh. Kape, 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 kape sa tanghali. Spanish bread. Mm. Okay. Nagabihan ako guys. So ito na yung niluto ko guys na walang palaman. Masarap siya. Mm, lami daw yung akong ate. Mm. Mm. The best talaga ang kamuting Pinas. Mm. Yung sa ibang bansa, pangit ang lasa, may amoy siya yung sa tuwa Bisaya pa lang to. Mm-mm. Masarap. Mm.
Katas ng kamote. At ngayon, ito naman yung at gata. Mm. So, enough na to. Ito isalang natin para sa palaman. Lagyan natin ng asukal. Ang samot ka, oy. Buhot-buhot kita diri mga inday, mga dudong, maniuso sa Pilipinas, di ba? Tipid. Libre cleansing na sa inyong mga mata. Whew. May na guys, apoy guys. Oh! Mamma mia! Hmm, ganyan magluto. Latik-latik mo lang yan. Oh, di ba? Yan. Wala. Hmm, di ba? May palaman na tayo guys. Ang bilis oh. Ang palaman natin. Wow. Oh. Sarap. No problem. Lagyan ko ng sukal, tapos himas-himasin, konting asin.
Suman tanawara.
Hmm.
Pero si nursing maayos suman.
Ano yung siya kuan? Kini, pwede na siya ipalapad. Pwede mo nang i-ano.
Napatay sa dahon ato.
Ikaw daw kaya ito yung marites ka ha.
Malipay si mama ko.
Na, tanawa.
Suman na lata si Inday.
Wala. Yan itong iya payak. Ay, na marites ka ha.
Sa pag-inom mo ko ano.
Hindi siya makuha. Siya,
Tigong mabungol-bungol naman no.
Ng tubig, kaya ito na isalang guys.
Kinaginutan ka man kaay.
Hinayan lang og apoy. Ayan. Pak. Diretso see you later sa pagkaluto na. Isda na among niluto guys. Uy, kalami sa tinuod lang. Wow. Sa palit og iraid. Tapos na ang aming suman. Tikman natin kung anong lasa nito. So ganito magbukas ng suman. Oh. May palaman siya guys. Oh, sa ilalim. Sarap to. Hmm? Okay na siya. Hmm.
Naman ang igda.
Lami. Mm. Ito talagang gusto ko sa ano, kamote. Kailangan may siya palaman. Mm. Ayoko yung walang palaman kasi matigas. Mm. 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 Thank you.